Ituturo sa atin ngayon ng Nagcarlan Hydroponics Growers Association ang magandang pagpapatubo ng lettuce at iba pang mga salad vegetables. Panoorin po natin ang kanilang kwento. Sa paglipas ng mga taon, naging viable na sistema ng pagtatanim ang hydroponics. Dahil dito ay hindi na limitado ang pagtatanim sa isang farm, kundi maaari na rin itong gawin kahit saan. Kaya inalam namin kung ano-ano nga ba ang mga tamang pamamaraan para sa ganitong sistema. Nagtungo kami sa Lettuce Hut Hydroponics na miyembro ng isang grupo ng hydroponics farmers sa Nagcarlan, Laguna, ang Nagcarlan Hydroponics Growers. Last year lang nabuo ang grupo ng hydroponics growers sa Nagcarlan, Laguna. Tulong-tulong sila kung paano mas mapapaganda at mapapayabong pa ang itinatanim nilang lettuce.
Nagbuo po kami at para makatulong din sa mga paaralan o sa mga kabataan na matutunan nila ang paraan ng pagtatanim nang hindi tayo magbubungkal ng lupa. At saka sa maliit na espasyo ng bahay, makakapagtanim tayo. Isa din po sa layunin kung bakit ito nabuo ay upang magkatulong-tulong po ang bawat miyembro sa pagmamarket ng kanilang mga tanim. Kahit po ang kanilang lupa ay liblib at malayo sa kalsada, hindi po dahilan yan para hindi mabili. Ang uh, nangyayari po niyan, kung ano yung suki mo, suki ko, suki ng bawat miyembro.
Yung mga ibang member po namin na may mga suki, pagka wala po silang for harvest, dito po sila kumukuha. Hindi lang po namin siya binebenta doon sa mga ka-grower namin na same price. Kasi yun din po yung ibabagsak nila doon sa mga suki nila.
Sa kasalukuyan ay may labinlimang miyembro na ang kanilang grupo at patuloy pang lumalaki. Hindi lang sila limitado sa lettuce, kundi halos na yata ng lahat ng ingredients para makabuo ng masarap na salad ay nagagawa nila gamit ang hydroponics.
Nagtatanim po kami ng iba't ibang klase ng lettuce at yung mga pang-salad katulad ng kale, katulad ng arugula, pwede rin naman po ang uh, mga kamatis at uh, cherry tomatoes, basil at iba pang uh, sangkap para sa salad. Sa paraan ng pagtatanim ng buto, gumagamit po kami ng sterilized na coco peat o yung kusot ng niyog. Totally wala po kaming ginagamit na lupa. After fifteen days po ng seedlings, inililipat na po namin sila sa mga styro cups at inilalagay sa mga grow boxes or katulad nitong N F T o yung mga pipes. At uh, after uh, thirty days ay naha-harvest na po namin siya.
Nagbahagi rin si Roger ng ilang mga best practices na ginagawa nila para mas masigurado ang quality ng kanilang mga pananim.
Kailangan po natin siyang naaarawan, subalit hindi nauulanan. Kaya po kami gumagamit ng greenhouse, gumagamit po kami ng mga U V plastic at net upang maprotektahan po natin siya sa ulan, maprotektahan po natin ang ating mga lechuga sa mga peste.
Ang lettuce po kasi is cold hardy siya. Nag-strive siya sa malamig na temperatura.
Napakahalaga po ng, ah, kalinisan at sanitation sa bawat, ah, greenhouse. Yan po ang aming sinusunod na protocol dito sa Nagcarlan Hydroponics na kailangan ang ating mga tanim ay malinis. Kailangan hindi tayo gumagamit ng, ah, pesticide o kahit na anong pestisidyo para ligtas ang mga kakain nito. Balikan tayo ng mga customer natin.